Matagumpay na naisagawa ang pinakahuling resupply mission ng pamahalaan sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ayon sa National Security Council, ilang mga barko ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia ang sinubukang humarang sa ating barko. Pero sa kabili-, kabila niyan, nagawang maihatid ng Unaizah May one at Unaizah May two ang mga supply sa ating tropa na nakadestino sa nakasadsad na barko sa Ayungin Shoal sa tulong ng Philippine Coast Guard vessel na B R P Cabra at B R P Sindangan. Iginiit ng N S C, ang misyon ay lehitimong pagpapatupad ng administrative function ng Pilipinas sa West Philippine Sea na alinsunod sa UNCLOS at twenty sixteen Arbitral Award. Patuloy din anyang susunod ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa rules-based international order.